Wow, idol!
Oh my God! Kuya Juan, man tani mo pet.
Jackpot tayo na yun.
Nakasili? Dali ah.
Wow, idol!
Oh my God! Oh my God!
Ito, idol, oh!
Chamba! Nakachamba kami, idol, ng kasili. Oh my God, ang laki.
Ay! Alam mo kita yan, nakaduwa.
May kasili pala dito sa ilalim.
Mo na mo na ako kay ko ano ba ko nimo kaina?
Ay, oh, tura na ina yung tingalap ka bangag.
Kan? Idol, oh!
Oh my God, ang laki ng kasili, idol.
Ang laki!
Ang laki. Oh my God!
Okay. Tara.
Ang laki, idol, oh!
Tapos yan ah.
Oh, idol, oh! Ah, nakahuli na naman ako ng
Sili.
Kasili.
kasili, idol. Oh.
Oh my
Tsambahan yun, idol.
Chamba.
Ah. Ito, idol, oh. Oh, ang sunod na, dali na kay Uwi.
Tara, di na ako makumot eh.
Oh my God.
Oh.
Ang laki ng kasili, idol.
Woy. Musim ko ano bangag niya.
Ang laki, idol.
Hindi na niya kaya magikuan ko ano niya ba?
May kasili pa lang siya sa ilalim. Oh. Nagigawa siya mo gawas ba?
Lubog, oh.
Ay, Korea.
Puloy mo nagunitan?
Hmm. Ba't ba't na ko ito nga? Lihok mo nito ang tubig.
Hmm.
Nabuho mo siya.
Kaya na raw ito makuha no. Kung nahakuan bang balodo kayo na.
Eh, katong, katong. Ah. Di, gira na ikas tubig yan. Sama na lang eh.
Ito ko tubig ang na siya.
Ay.
Ana lagi dapat ito, kato dito pa ito, kato sigot pa ito, may siguro kasi hindi ko ba.
Basin.
Ayos idol. Ayos na ayos. Tingnan niyo naman idol oh. So laki-laki na talaga idol. Yung huli namin ngayon idol oh. Yung laki-laki. Na tsambahan idol oh.
Bigat idol.
Mm. Uh, tatlong kilo yata na idol oh. Tatlong kalate. At tsambahan idol. Diyan lang namin nahuli dyan idol oh. Diyan sa may kabaw. Mababaw lang siya idol. Pero kaso lang yung yung butas niya napakalalim. Ah, yan mga ka-idol. Maraming salamat sa panonood nyo idol. Peace.